Ayan, oh. Hindi dumalo si uh, Presidente Duterte. Nagmukha na naman tanga <laughs> ito mga ito. Kawawa rin. At uh, isa-isang pinagsalita yun. Siyempre, uh, mangunguna din yung mga N P A, no? Mga uh, makakaliwa. Yan sila Paduano, sila um, Brosa, sila itong si convicted uh, France Castro, no? At ang gusto nga nito si France Castro is uh, kung hindi pa uh, siguraduhin daw na ano na dadalo si Presidente Duterte. <laughs> Kung hindi daw, eh, iko-contempt. At uh, um, sinasabi niya ay uh, para daw magpaliwanag sa taong bayan yung mga namatay na pamilya, namatayan, dahil daw doon sa kanyang drug war, no? Eh, maiba naman ako, Madam Convicted ba uh, France Castro, no? Alam mo, kayong mga uh, katulad nito si uh, Paduano, dati itong A B B commander, pinakamataas yata. Ang daming pinatay nitong mga A B B na ito. Yung mga kasamahan yung N P A, ang daming pinatay. Ano ba ang dahilan at pinagpapatay nyo yung mga mamamayang Pilipino, mga magsasaka, na wala namang kasalanan sa bayan kung hindi dahil lang sa aayaw uh, makiisa sa layunin nyo na makasarili? Eh, turo kayo ng turo kay Duterte. Eh, mga namatay doon sa drug war ni Presidente Duterte is mga, yung iba drug lord, yung iba drug addict, yung iba drug pusher. Ay, yan ay mga salot sa lipunan, no? Sino ba ang gusto nyo proteksyonan? Yung, uh, yung mga matitinong mamamayan o yung mga adik-adik na mga taong, uh, mga mangilan-ngilan lang? Tandaan nyo, ang, uh, ang uh, populasyon ng Pilipinas ay one hundred fifteen million, I think. At yung mga sinasabi nyong namatay ay nasa six thousand lang yata yung uh, totoong nandyan sa ano, ewan ko kung ano. Pero ang punto rito, bakit mo hahayaan na salbahihin ng anim na libong mga adik ang pamayanan? Ba't kailangan ang trabaho ng gobyerno ay proteksyonan yung mga mababait, tahimik na mamamayan laban sa mga masasama? Eh, ang problema sa inyo, parang ang pinoproteksyonan nyo pa yung mga adik at mga N P A eh. Eh sa bagay, yung mga N P A, di naman ako nagtataka dahil kayo'y uh, nakalinya kayo sa N P A. Si Paduano galing dyan sa N P A, di ba? Oh.
Bakit di nyo imbestigahan din? Ilan ba ang namatay nung panahon ng, uh, nung panahon ng mga N P A? Ikaw ba, Paduano, ilan na ba napatay mo? Bakit kung makapagsalita ka, akala mo ka kung sino na dyan? Tarantado ka. Ah, to, pakinggan nyo tong gagong to. Ay, gago, gaga. Ah, eh, ano tatawag mo rito sa puta, ano to na make, make uh, kaso ng uh, child abuse, tangina. Tapos convicted ang gusto mo ipakulong yung gumawa lang ng tama ah, ah, sa Pilipinas. At uh, siguro mga ano rin itong mga ito. <laughs> Mga polvoronic din itong mga putang ina to. Eh, sige. Hmm. Pakinggan nyo.
Hindi pa dumalo si dating Presidente Duterte, susunod na hearing ay i-cite na siya in contempt or kung ano man yung rules natin. Kundi ay isang malak ito po ay isang malaking insulto sa mga pamilya. Andyan po yung pamilya ng ating ng mga biktima ng madugong war on drugs na sa- nandito po sa atin. Sa kanyang pagtanggi ay nagpapakita lamang ng kawalan ng respeto sa proseso ng investigasyon at sa pagharap sa katotohanan.
Gayahin ko si Duterte. Huwag niyong sirain ang bayan ko.
Mister Chair, ang mga aligasyon laban sa kanya ay napakaseryoso.
At patay.
Mula sa mga pagpatay sa mga sibilyan, sospek at mahihirap, maging sa mga Chinese drug convicts hanggang sa pagkamatay ni Mayor Rolando Espino, Espinosa. Hindi ito mga bagay na dapat ipagwalang bahala o iwasan. Kung totoong walang itinatago si dating Pangulong Duterte, bakit hindi niya harapin ang mga tanong natin dito sa committee? Bakit kailangan pang magtago sa likod ng mga dahilan tulad ng health issues at short notice? Mister Chair, hinihiling ko sa committee na gawin ang lahat ng hakbang upang matiyak ang pagdalo ni dating Pangulong Duterte sa susunod na hearing kung patuloy siyang magtatago at dapat natin isaalang-alang ang paggamit ng ating kapangyarihan ah, para i-cite siya in contempt. Ang bayan ay nangangailangan ng katotohanan at hustisya.
Ano na si Duterte?
Hindi tayo dapat magpatinag sa mga taktika ng pag-iwas at